Nagkaroon ka po ba this month? Hindi po.
Ano?
Hindi mo po alam kung nagkaroon ka.
Tatay-tahimik, nasa loob ang kulo eh. Hindi pa magsabi tong si Tyronia, hindi mo aminin.
Naging sentro ng usapin online ang pagpopositibo ng pregnancy test ng anak-anakan ni Toni Fowler na si Icah, na ipinalabas sa kanilang reality show. Umani ng samut-saring reaksyon mula sa mga netizens ang paksang ito, lalo na at minor de edad pa si Icah at nasa pamamahala ni Toni. Sa latest episode ng reality show ng Toro Family, minabuti ni Tyronia na ipaalam kay Mama Marie ang naging resulta ng pregnancy test ni Icah at kaagad na nagpatawag ng meeting si Mama Marie sa lahat ng miyembro upang malinaw at mapag-usapan ang sitwasyon ni Icah. Ikinadismaya ni Mama Marie ang naging reaksyon ni Icah nang tanungin niya ito kung bakit nagpositibo ang test. Ni hindi man lang raw ito magdahilan at hindi direktang sumasagot sa mga tanong. Kaya hindi maiwasan ng mga miyembro ng pamilya ang magduda at makabitaw ng hindi magagandang kay salita. Saad ni Mama Marie ay ano na lamang ang sasabihin ng kanyang lola kung sakali ngang buntis si Icah. Dagdag naman ni Papi na tatahi-tahimik lang si Icah pero nasa loob ang kulo. Lahat raw ng kailangan nito ay binibigay ni Toni at nakakapag-aral na hindi lahat ng kaedad niya ay nararanasan. Hinimok naman ni Paye si Icah na magsabi ng totoo at huwag magsinungaling gaya ng ginagawa niya noon sapagkat nakita na niya ang resulta ng kanyang pagsisinungaling. Sinubukan ni Paye na paaminin ito kung tunay na nagdadalang tao ba siya, ngunit mariing itinanggi ito ni Icah at sinabing ni wala siyang kasintahan. Hindi na rin daw niya maalala kung anong petsa ang huling dalaw niya. Maging si Mikay ay hindi rin naiwasan na magduda at sinabing kilala raw niya ang kasintahan ni Icah. Nabalitaan rin daw niya na kapag umuuwi ito sa bahay ng kanyang lola ay umiinom raw ito at hindi masisiguro kung mapagkakatiwalaan ba ang nakakasalamuha. Mapapansin naman na walang gaanong sinabi si Toni sa kanyang anak-anakan at napagdesisyonan nitong ipatingin si Icah sa doktor nang sa gayon ay malaman kung ano ba talaga ang kalagayan ni Icah. Nang sumailalim siya sa test ay doon nakumpirma ng doktor na intact ang maselang parte ng katawan ni Icah. Isa sa maaaring rason kung bakit nagpositibo ang pregnancy test ay dahil sa PCOS. Maari din daw na masyadong concentrated ang ihi niya noong nagtest kaya naging positibo ito. Blessing in disguise na rin daw ang paglalaro ni Icah at Tyronia ng pregnancy test dahil nalaman ang kondisyon nito at mabigyan ng karampatang gamot. Nakahinga naman ng malalim si Toni sa resulta ng test at sinabi niyang kaya hindi siya nagbitiw ng kahit na anong masamang salita kay Icah sapagkat hindi siya nagduda sa kanyang anak-anakan. Sobrang proud din daw siya kay Icah na sa kabila na wala na itong mga magulang at lola na lamang ang gumagabay ay patuloy nitong pinoprotektahan ang sarili at tinatahak ang tamang landas.
Dahil sa napatunayan ni Icah na hindi siya buntis ay muling nagkaharap-harap ang pamilya upang ipaalam sa kanila ang resulta ng check-up. Hindi naiwasan ni Icah na magalit sa ilang miyembro ng pamilya na nakapagbitiw sa kanya ng masasakit na salita. Anya ay hinusgahan kaagad siya ng mga ito. Humingi ng pasensya si Tyronia at Mama Marie sa kanilang naging reaksyon, ngunit pinanindigan ni Mikay, Paye at Papi ang kanilang mga sinabi at hindi raw sila hihingi ng tawad sapagkat ang naging reaksyon nila ay batay lamang sa kanilang concern kay Icah.